Hello guys, good morning! What's up? Another day, another blessing na naman mga kakugi. Guys, biyaheng south kami ngayon. May bibisitahin tayo guys na farm. Overnight tayo dito sa south area mga kakugi. Unahin natin sa Santander. Yan, for the meantime, andito muna kami sa May Naga. Kakain muna guys, gaya ng nakagawian natin. And kasama natin ngayon guys, Kaigop!
Good morning mga kugi.
Alright! Punta tayo dito guys. Yan. Fit boy!
Sir, peanut sir.
Good morning! Mga kakugi, stop over muna dito.
Oh.
Kain muna. Sir Titin?
Pagkala, oh, good morning, good, good noon pala.
Good noon, morning, datanan.
Pwede ko na ito katay.
Ano niyo guys? Pili, Fred. Ano saan ni Day?
Kangkong chips.
Kangkong chips eh. Abi na ko buwad.
Pali ya. Pali ya. Hey, kanding ito eh.
Good morning.
Ay, kaldereta dito, sir. Balbacoa.
Kaldereta, o saan na siya?
Kaldereta galing kini atay sa baboy.
Atay sa baboy.
Atay gisado.
Nay ulo nga. Isda out.
Ulo na, sir.
Mais ko na ko dito.
Mais ka, pre.
Nay kanding dire.
Tulo ka mais o usa ka humay.
Unsa man ni?
Latan baboy, sir.
Ang baboy.
Tinola.
Ulo, ulo.
Ano nga, tino? Unsa unsa nang isda ah? Tanaw na to.
Eh, pagpainit na to kalit, no?
Pwede na nito. Nito, neng.
Init na kalit, eh. Oo.
Gusto siya ni Tarlay.
Eh, dapat gigi. Init na. Para makuha sa ulo.
Kani
Kaldereta, sir.
nga baka?
Kanding.
Kanding kani?
Kani barbacoa.
Balbacoa. Ah, uh, kanding og lato.
To.
Mm. So ito guys, kain muna tayo. Order ko guys, kambing. Tapos late lap, tapos mais.
Okay, go.
Kain.
Let's eat. Pahinga muna. Kasi four hours na. Apat na oras na kami nagda-drive mga kakugi. Galing sa Mandaue City papunta dito. By the way mga kakugi, andito na tayo sa Santander, Cebu.
Cherry blossom.
Yan, ganda ng view guys, oh. Tingnan nyo yan. Ganda ng mga bulaklak. Ngayon guys, talagang uh, flower month. Buwan talaga ron sa mga ano, sa mga bulaklak. Flores de Mayo.
Picture tayo gol, kita tanan. Cherry Blossom.
Yun.
Here.
Cherry blossom ng Pilipinas.
Here at Korea. Guys, ah mga kakugi, pag gusto nyong magpasyal dito, south talaga. Ganda din dito sa Alcoy, Oslob.
Gablin. <laughs> Alcoy Oslob. Nanata sa Santander.
Kaya si alcohol is slow.
Santander na dami.
Yeah. Ngapon. Ah, si Tonton. Guys, pasok tayo guys.
Di di di
Ah, dito ang party.
Ato ay
Oh, ato si Dayon eh.
Oh, siya.
Okay. Tama dulu. Yan. Guys, andito na tayo. Andito na tayo sa isang area sa Super Isaiah Game Farm. Pasukin natin sa opisina si Boss Tonton. Boss!
Mayong hapon.
Mayong hapon! Guys, mga kakugi, si Boss Tonton.
Mayong hapon.
<laughs> Mayong hapon. Long time no see!
Oo.
<laughs> Oo nga.
Medyo matagal na.
<laughs> Yung mga kasama ko, boss.
Huwag mo na lang. Al, Naksaw.
Uh, yun.
Boss, may hapon.
Uy, sige, sige.
Ah,
May hapon.
Si Stephen.
uy, may hapon, sir.
Eh,
Sir.
Si Tonton.
eh,
May hapon. May hapon, sir.
Tonton McJay.
Boss.
Ngayong hapon.
Si Antit.
May hapon.
kari kami si mong kuan.
<laughs> Sorry, sorry. Ha, lingkod, lingkod.
Oh, ay mo. Timosa.
Snack sa ko, snack.
Ay.
Busog na tayo.
Guys, mga kakugi, last time kaming nakita ni Boss Tonton, that was twenty twenty-one.
twenty twenty-one.
Doon kami sa isang farm niya guys, sa Culasi, Culasi, Sambuan. No?
Tama. Uh, sa core, core area.
Tapos doon, cording area. Dito pala boss, anong nandito ngayon mga manok mo?
Dito yung conditioning camp lang namin. Meron kang steady handler dito. Tapos iba pa rin yung uh, breeding area namin saka nursery. So magkakaiba, magkahikawalay.
Mm.
Wala, ta- wala kaming property na medyo malaki-laki.
Pwede pag mo na
Oo, tama tama. Actually mga kakugi, gusto sana ni boss na uh, doon kami mauna sa Culasi.
Tama.
Tapos dito mag-ending sa Santander. Eh, sabi ko, dito na lang mauna sa Santander kung makaya pa sa Culasi kasi papuntang Moalboal man kami boss. No, so kaya pag ganun na lang ano namin, wala na balik-balik ba.
Ah, okay. Tama.
So ngayon guys, nauna natin ngayon kasi hindi natin nakita to last time nung i-vlog natin ng Super Isaiah. Ah, nakita natin yung cording area.
Tama po.
Ah, ngayon, mamaya, ikot-ikotin, titingnan natin yung mga manok niya dito guys, yung mga trusted and tested niya. By the way mga kakugi, Boston, hanggang ngayon ba yung mga henny natin, yun pa rin ang isa sa mga signature line natin?
Of course.
Yan the best, di ba?
Opo.
Kung napanood nyo guys, yung sa previous vlog ko, no, ang pamagat nun guys is the best henny in the South.
Tanggal. Sanggali. Sanggali.
Yun ang pamagat ko ng vlog na yon.
Ah, yung mga hini mo, boss, kung pwede, ulitin natin kung saan galing yung mga materials mo noon.
Opo, ah, yung nagpanalo na Henny po, na winner sa six tag solo, tapos ibinulls tag namin sila, magkakahiwalay na entry, same, same mga winners po na champion pa rin.
Hmm. Oo.
Tapos yung mga kapatid, four cocks, four cocks, champion sa Negros, ah, isa crosses na po ng imported na J P Henny, cross po sa isang, ah, Perfection Rounded.
J P?
J P Henny.
J B? Uh, John Bishop?
Yeah po. Ja, John Bassett po. Sa Alabama.
John Bassi? Ah, okay.
Imported, imported.
So, yung, yung hini mo, boss, ah, kasi, ah, meron na kasi, hindi ko na kasi matandaan ba yung pinag-usapan natin last time. Yung heni mo, na naparami ba yun na ang breeding mo is puro heni talaga, hindi tumaw-tumaw o anong yung mga throwback-throwback lang?
Hindi po. Pagka nag-breed po kami ng, ng Henny dito, talagang Henny po yung labas.
So target mo, heni.
At yung kulay na na pare-parehas po lahat.
Hmm. Yun pala guys. Ah, mahirap makalimutan ang Super Isaiah mga kakugi kasi sa lahat ng mga na-vlog ko, dito lang ako nakakita na talagang binibreed talaga mga heni.
Po.
Kadalasan kasi tumaw-tumaw, yun bang mga throwback-throwback lang. Di?
Ilang taon na yan?
Oh.
Ilang taon na?
So, itong Super Isaiah, boss, ang Super Isaiah, nung mag-umpisa ka, heni na talaga ang ano mo, gusto mo.
Medyo matagal na po. Ah, hindi po, Sir Al. Yung Henny po kasi nag-start yan mga twenty sixteen na.
twenty sixteen.
Oh, yung farm ko twenty ten pa nagsimula.
Mm. So, twenty, twenty sixteen hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang hini natin.
Yes po, sir.
Yun. The same family ng hini.
Same family po. Uh, wala pa rin po, sir.
Walang in-infuse, walang ano. Galing naman guys. Yan ang masasabi natin kung na napanood nyo yung mga videos natin ng ating speaker ay si ano, uh, Boss Joel Lacson. Mahirap talaga maging breeder na ma-maintain talaga yung mga bloodlines.
Tama po.
Ma-maintain, tsaka makafocus sa isang bloodlines. So yun, aside from Henny, boss, ano pang mga bloodlines ngayon ang nandyan sa Super Isaiah?
Meron kami mga golden boy ng galing ng A A J.
D J.
Uh, meron po kaming mga mostly Mount Banahaw po yung mga lines namin.
Hmm, tama.
Actually, nakita niyo po sa labas, yun po yung six-time winner namin na galing talaga kay Don Ramon.
Hmm.
So, uh, Duke Has Lemon po.
Yung Dukhal Silimon niya.
Yun. So sa, sa lahat, sa mga bloodlines na nakuha mo kay Don Ramon, kumpleto yung variety ng ano niya?
Meron po kaming Perfection, meron po kaming Ducalce Lemon.
S B R, may S B R ka?
Ah, wala po kami S B R ngayon. Sa
Ah, so ang kinuha mo yung mga old lines sa Mount Banahaw
Actually, na nakakuha po kay Don Ramon twenty eighteen pa po eh.
twenty eighteen.
Uh,
Yung Ducalce Lemon at saka yung na, Perfection.
Perfection na ulit.
Nabanggit mo yung Perfection kanina. Yung Perfection, yun ang kinross mo sa J B Henny.
Henny, opo.
Galing naman. So yun guys ha, talagang pag nandito kayo kay ano, uh, Boss Tonton, ang pag-uusapan talaga natin, yung mga bloodlines lang na ganyan. Wala nang, wala nang maraming bloodlines na iisipin. Golden Boy from E J, yung Mount Banahaw, tapos yung Henny. <laughs> Di ba, boss?
Tama po. Ang pinaparami po talaga namin ngayong season na to, yung Golden Boy Sweater at saka yung Ducas Lemon po.
Saka wala na. Mm, yun. Tapos yung Henny, tuloy-tuloy pa rin.
Yes po.
Yun. So ngayon guys, tatapusin ko lang tong soft drinks. Titingnan natin yung mga manok dyan na nandyan. Pero before natin makalimutan, introduce muna natin yung ano mo, yung farm manager,
Ah, farm manager po. Si Louie, siya rin po yung in charge ng breeder po.
Pwede.
Louie.
Louie.
Ayun, Louie.
Ilang taon na yun sa sa boss? Sa Matagal na.
Matagal na sa akin, sir. Opo.
Na, nakita ba tayo doon sa kabila?
Wala.
Wala, no?
Wala.
Sige.
Yung
Why you keeping me waiting?
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Dito sa sa Super Isaiah Game Farm, ang binibreed mo dito, puro straight or may mga crosses ka na rin?
Ah, uh, most of all, Sir Al, ang among breeding dire, ah, kasagaran straight breed yun.
Straight breed.
Oh, straight breed. Pero ah, ngayon, meron kami mga crosses ng ah, Golden Boy sa Duke Halsey Lemon at the same time, Duke Halsey Lemon sa Golden Boy.
Ah, so first time mo yung nag, nag-crosses ngayong season na ito.
Ngayong season po, opo.
Na-cross yung Duke Halsey Lemon from Mount Banahaw at yung Golden Boy mo na galing E E J.
Yes po. Oh, yung crosses namin ngayong season lang talaga, Sir Al.
Ah. So yun pala mga kakugi. So ngayon mga kakugi, kanina naipakita namin sa inyo kanina yung uh, sa Kulasi. Oo. Tapos yung mga hene ni boss andyan pa rin. Ang, mo, sa ngayon boss, more or less, mga ilan heads na kaya ang mga hene natin ngayon? Doon sa kabila.
Siguro mga nasa one hundred po yung production namin sa local.
Sa local.
Local lang namin sila pinibreed kasi yung ah, local association namin na C S G B A, yun lang yung tumatanggap ng staga na Henny.
Tama. Oo. Kasi kadalasan guys, sa mga association, hindi tumatanggap ng hene pag stag, pag stagan.
Opo.
Oh. So limited lang muna yung ano niya, ang production.
Tama.
Sa ngayon nasa one hundred lang.
Opo.
Nag, nagre-release ka ba boss? Nagfo-for sharing ka ba sa mga hene natin?
Hindi po, hindi na kami nag-out ng for personal talaga ng use lang.
Hene. Yun. Ah, uh, kung napanood nyo last two thousand twenty-one <laughs> guys na video natin, naitanong din natin yan kung may for sharing sa hene. Walang for sharing sa hene since twenty twenty-one hanggang ngayon.
Tama po.
Personal use lang mga kakugi. So kung makross kaya yung hene, pwede na. Kung may crosses.
Wala walang walang for sharing, boss.
Wala.
Ini.
<laughs> Wala. Pero may ano yan, may may sa, uh, Sir Tep, parang may may cuts niyan. Pagkaibigan siguro boss pwede. <laughs> You know, anyway guys, joke lang. Um, dito si boss mga kakugi, magaling kasi ito sa negosyo. Pero yung hene, hindi niya sinasali sa negosyo.
Tama po.
Sa passion niya, pinapasok yung hene. Yung talagang passion sa pagmanok, mga kakugi ba? Kasi personally, siya yung nagkukondisyon, nag-handle. With, siyempre, may katulong siya ngayon. Nasaan ba yan? Si, si Christian?
No, tawagin natin si Christian.
Si Christian. Pag busy si boss, mga kakugi, may nag, may gumagawa sa gawain ni boss. Si Christian. Saan si Christian? Saan na yun?
Ayan. Dito guys, oh. Mga kakugi. Dito, dito. Tabi kayo, ni boss. Si Christian.
Uy.
Si Christian, siya ang right hand ni boss with regards sa handling and conditioning. Pag busy si boss, no? Pero pag nandyan si boss, ayun. Ang trono <laughs> na ikaw, boss. <laughs> Top.
Pero siya, na, siya talaga yung Sir Al, yung uh, main handler talaga namin dito.
Mm.
Siya rin yung nagpa-champion nung solo, nung six tags nung Henny.
Ayun. So, kabisado mo na paano i-point yung hene.
Yes, sir.
At the same time, si Louis Sir Al, siya yung uh, farm manager namin yun.
Mm.
Tapos siya rin yung uh, naka-assign sa breeding namin.
Breeding. Breeding at saka farm manager. So, pag sinabi natin farm manager, yung tatlong area, yung pinupuntahan-puntahan niya.
Tama po.
<laughs> Biyahe-biyahe kayo. Boss Louie.
Tuyok.
Yun. So, oh, baka may gusto kang sabihin. May shout out ka. <laughs> Wala, mawala ko.
Wala ko, sir, wala ko.
Ah, kani si Christian. Kuan, gusto na yung mga bigote, may birthday na. Unsa may mga kasulti?
Shout out na ako yung mga kaibigan ko na handler sa Cebu Farmers tsaka kina Chongsi, yung handler na nila Chongsi ngayon.
Yun. Shout out. Chongsi, Chongsi Brothers.
Mga kasama, mga kasama ko na handler noon.
Mm. Yun mga kakugi. Nako, ang saya-saya. Natuwa ako guys kasi nagkita kami ulit ni Boss Tonton. Ilang years yun na since the last time na we met.
twenty twenty-one.
Mm. So yun mga kakugi. Boss, may lumalagap, laba, lagapak, lagapak dun sa loob. Yun na bang mga cages? Nagawa?
Pwede natin tingnan.
Pwede natin tingnan. Guys, panoorin natin guys. Titingnan natin yung isang negosyo ni Boss. Pag-usapan, magandang pag-usapan yun guys. Kasi twenty-eight branches na siya nationwide sa mga cages na, galvanized cages.
Tama po.
Pwede ma mapuntahan to, boss?
Sige po, sir.
Bo Boss Louie, ah, sama tayo, Boss Louie, ha? Ah, Christian. Alright.
Dong!